Ito yung mga bagong alaga natin na baby pullet na Cuban tiger. Ayan o. Nabili natin ito sa taga Batangas. Ayan, dalawang uh, baby pullet, three months. Susubukan lang natin na i-cross sa ating uh, Kannawayon broodstock. Titingnan natin kung ano magiging labas ng mga anak nila. Ang nagustuhan ko lang dito yung kanilang kulay. Ayan o. Ayan. Wala kasi tayong makuha na medyo mura-mura na uh, lalaki. Lalo na yung mga white tiger, white Cuban tiger, medyo mahal kasi kaya hindi tayo nakakakuha ng pwede nating pares dito. So, ang ipapares lang muna natin yung ating uh, Kannawayon. Uh, titingnan natin makakapaglabas ng white tiger. Ayan. Balak ko din dito i-cross sa ating uh, muff na White Knight cross sa uh, Whitehatch. Ayan, baka sakali makapagpalabas din tayo ng uh, muff na Cuban tiger. Ayan, oh. Mahilig kasi tayo mag-alaga ng mga kakaibang manok. Dati nag-alaga tayo dito ng mga Peruvian. At uh, nakapagpalabas tayo ng mga gandang uh, uh, lahi. Kaya lang, nung nalamig na yung Peruvian, naghanap tayo ng ibang mga kakaibang lahi na naman ng manok. At yun nga, nakakuha tayo ng mga Cuban tiger. Ayan o. Dito natin i-cross yung isa at saka doon naman sa Kannawayon yung isa. Meron din tayo ditong henny na anak ng ating Kannawayon at saka nakakross din ito sa uh, Black Knight. Ayan. Ayan, binabay nga lang siya. Gusto ko sana dito i-cross yung ating mga Cuban tiger, kaya lang uh, susubukan muna natin dito. Baka sakali makapagpalabas tayo ng white Cuban tiger. Titingnan lang natin, experiment lang naman. Hindi naman kasi tayo nagsasabong kaya nag-experiment lang tayo.